Hello guys, nandito na kami sa aming destinasyon. So, ito pa papakita ko lang at i-flex itong bagong building dito. Ayan si oh, ayan si Yatchi, oh. Oh, bakit? Oh, oy, bakit? Nagtatawag, wala si Kenma guys kasi eh, pinasok doon sa ah, sa loob. Ah, bibigyan siya ng uh, uh, deworming. So, ayan. Ayan, Yatchi, oh. Oh, yan oh, Yatchi. Oh, tingnan mo, oh, guys. Ito, papakita ko sa inyo guys. Guys, ito, nasa Taytay kami. Ayan. Nakita nyo naman to, bagong building to. So, siguro ngayon lang taon na umpisan to, pero ngayon halos tapos na tapos na at meron ng mga nagkukuhan dyan, oh. Nag-uopisina, yun, oh, pag ano, no. Yun lang nga ito, nakakasagabal tong poste na to. Dapat i-request ni ng building owner na yan, i-underground na lang yan para hindi nakakasagabal sa kanilang building. So ayan, uh, pagbaba mo dyan guys, tikling yung palusong, then yung opposite direction naman pag ganito, yan, pag ganyan is papunta ng Antipolo yan guys. So yan, paakyat na yan. So yun, at ito ang aking alaga. <laughs> Ang aking alagang mataba. Maganda na. Oh, mata maganda na si Yatchi. Oh, ang bango-bango pa ni Yatchi. Ito po, bagong grooming sila nung uh, last two days. So kaya kaya magaganda pa <laughs> yung kulay ng balahibo nila. Bagong paligo yan. Ayan. So uh, konting trimming lang. Sabi ko kasi sa anak ko, i-trim ng kasi makapal pa, oh. Pero si Kenma, talagang pinatrim namin buong body niya. At ayan, makita niyo guys, oh, kung gaano kaganda ang aming prinsesa. Hoy, Yatchi! Huwag kayo iyak. Wala si Kenma. Nahanap niya kasi guys si Kenma. Parang pagka nawala si Kenma, hinahanap niya palagi. So, ayaw niyang mawawalay sa kanyang paningin. Yan, si Kenma. At mahirap kasi maraming tao sa loob, maraming uh, nagpapakuan, uh, Papa-check doon sa loob. So dito lang kami sa labas. At dito no, kami nakaupo pa oh. Sitting komportable si kuan ha, si Yatchi. Oh, mag-drive na, ipag-drive mo ko. <laughs> Ay, kita nyo guys oh. Ah, grabe ang buntot niyan guys oh. Lago-lago ng buntot niyan guys oh. Oh. Yan, si Yatchi namin. Yan, ganyan lang siya guys. At um, napakabait talagang pusa ito. So, ayun, hanggang dito na lang po at magandang hapon na po guys. At ako'y magpapaalam na. Bye bye po.